nailhan na sa tibuok Pilipinas ang kaanindot sa Bohol pero taliwala sa bahandi anong lugar mao ang kalisod sa kinabuhi Simula't simula simula pa man eh naka-monitor ako dito dahil madalas akong magbabakasyon dito ang farm to market road ano na nakikita niyo naman siguro yung kasada namin eh hindi maganda So, yun talaga ang nakita kong problema dito. Dahil kung maganda ang kasada natin, talaga ang progreso ng aming barangay, eh, maganda. Pero lahi sa uban ang mga bulanon, kay kahibalo sila nga maningkamot. Sama sa Tercero distrito sa Bohol, si Lolo ug si Lola, si Manong og Manang, si Inday ug Undoy, wala gyud mawad i o paglaong tungod sa mga tabang ug ayuda sa heart. Unang-una, itong panahon pa siya sa DA, Department of Agriculture, doon na, na siya eh, mga projects nagitabang din sa among barangay. Ang Farm to Market Road na direct gihatag sa barangay na karon makita na ito o gatong susiyonad ito. Kini, katubang na ito. Uh, Multi-purpose solar dryer. Sa ting-init, ting-ani, himuunig bularanan o humay. Then, at the same time, basketbolan, dakong tabang niyo sa uh, among barangay. Bukod ana, daghan pa. Huwag uh, mo kag scholarship, doon na siya matabang. Huwag mo yun kag uh, uh, medicine, doon na na siya natabang. Huwag mo yun kag farm to market road, doon na na yung natabang. Huwag mo kag reservoir, doon na nasab siya natabang. Pati plastering ining atong barangay hall, usa siya sa nakatabang. Ang HART, usa ka programa ni Congressman Art Yap aron sa pagtabang sa mga katawhan ug kini iyang gimugna sukad pa kani adto nga dili pa siya ang kongresista sa Tercero distrito sa Bohol. Tungod kay nakita man sa mga katawhan ang iyang gugmang adto kanila, si Congressman Art Yap gisagup nila nga anak sa lobok ni adtong 2004 o sa pagkapili niya nga kongresista ni Adtong 2010, labaw pa nga nabati sa mga katawahan sa tersero distrito sa Bohol kung unsa kadako ang iyang gugma ngadto kanila tungod sa iyang personal nga pagbisita sa mga barangay sa distrito. Si kongresman, kapamilya namin, unang-una, siya lang ang kongresman sa tanang buhay ko. Sa, sa, sa aking pagkaka pagkakaisip, magbula nung bata pa ako, na may kongres na umiikot dito sa ating mga kabarangga dyan. Kaya sa una, ang mga kongresman, di man na makikita. Muna'y tinuod. Si kongresman, sa pa kong, o, dagan o kapitan diri, gikita na na ako, gabi na diri sa kabarangayan diri, gahatag og direct farm to market road. Dili lang sa tanang district sa Bohol na iyang nasasakupan ang 3rd district basta mo ari na direto, tuwa ka na sa kabaranggayan. wala ka na sa iyang balay para atuon lang sa tao og moingon nag kuan usahay magkadubli-dubli na pasensya ka na lang kay wa di kaaboton pero gaikot na sa tanang barangay hangtod karon ron, sige pagyapon siyang ikot-ikot. Uy, no, malaktawan kining among lugar, pero tu siya sa laing lugar sa District 3. mo muna iyang buhat, basta niya siya sa buhol. Nailhan si Congressman Art Yap, nga dunay dako og malumok nga kasing-kasing tungod kay nalukop sa kada iyang proyekto ang tersero distrito o nakatagamtam ang mga katawan ni Ini sa daghang tabang ug ayuda mahitungod sa health, education, agriculture, rural development, and tourism. Hinugdan nga si Mariam buhay. Naluoy si Candido Olacos sa iyang anak tungod kay siya adunay diferensya sa iyang baba o usa siya kabunod. nag siya nga tamayon ang iyang anak sa ubang tao o sa sayo nga edad mawad-an unya og paglaong sa amin. ang. Ang way kay midwife man sa midwife man ingon op, op, sa nga nako ni nako ni sa opera sa kwan sa tinganing nai sa bungi matong akong gi, da nga to, sa sintir ya, pag, nila, sila, umag, umag, umag na pagtan nila sa ilawom kay dako mag dako mag nabuak matong okay sila matong ingon sa nga padto mihag na kana ko ni kani congressman eh, niya matong ingat to mihag na pagabot na mosag na matong okay man sa agi matong ang operahan dako pag humang operasyon dako ang diferensya kay maka, makatarong na sa gistorya na di nasa kadoma kanang magkaon sa di na sa ilong ay kay magawas man sa ilong ang luto ang karon di naman pero kanang, na lang nay basa-basa nga kuan diyan murag nay magawas yutaira. di di press una nga maglisod sa nay murag bababag sa laom nay murag ari sa ngalang-alay laom murag nay mo atang mo sa nga padi ko kag ginhawa man Amon na pong kuhit tong ilaw, kaya dako man sa diri sila, oh, mura masag na nasuksok man. Nakaroon ka lang sa ginaw, maadyo na, na mukhaon. Diha nga nabalitaan ni Candido ang heart program. Gilayon gidala niya ang iyang anak nga si Chandy James, aron matabangan sa heart. Tuod man na operahan si Chandy James sa iyang diperensya, libre og walay bayad. Karon aduna na dako nga kausaban ang kaugmaon ni Chandy James Olako. Dapat operasi yang mungkin ada. Selamat kau, Kongresman. Saya mungkin tabag dah bu. Saya mungkin anak kau sedih jin. eh wak apa kau adik sama yang ni karun. Kamu nih tidak gak di betah. ang mga tabang nga gihatag sa heart alang sa paglawas. Dunay hospitalization assistance, flu o grota virus vaccines, dental mission, beneficyo sa PhilHealth, ug uban pa.